Hello everyone, good afternoon. This is Wilma. Welcome to my farm. Ang video ko ngayon guys ay tungkol sa aking mga baboy. But bago ko umpisahan ang aking video guys, ay shout out sa lahat ng mga nanonood sa aking video guys. Maraming salamat. So ang video natin ngayon guys ay tungkol sa aking mga baboy. Update tayo guys sa ating bagong panganak na baboy. Yan sila guys ay nasa 3 days old na ngayon. So, let's go guys. Punta tayo doon sa baba, doon sa aking piggery. So, andito na ako guys sa aming piggery. Update ko kayo guys sa aking mga baboy. Ito na sila guys. Naka-free, ano na sila. Nakababad sila sa kanilang inahin. Itong baboy ko ngayon guys ay nanganak noong March 2. So, 3 araw na sila ngayon guys. Ayan, ang gaganda na nila. Naghihingal guys itong nanay nila kasi medyo mainit ang panahon. Pero paliliguan ko ito after 1 week siguro. Ewan. Tanungin ko nga yung technician guys kung anong araw ko siya paliliguan. Doon na, doon. Go! Doon, magdodo kayo doon, doon. Go! <laughs> Doon, sabi na, doon. Go, go. Naligaw na sila guys. They don't know where they go. <laughs> Ayan oh. Oh. Yeah. Madami kasi sila ngayon guys. Kaya medyo hingal na hingal itong nanay nila. Ina-electric fanan ko guys kasi hinihingal itong inahin namin. So hindi pa naman pwedeng maligo. So tutukan ko muna ng electric fan.
Ayan. Kasi malamig ay mainit ngayon guys. Summer na summer dito sa amin. So maganda rin sa ano, sa mga piglets pag ganito na mainit. Hindi sila gaanong na ano sa lamig. Alam nyo guys, kasi pag malamig ang mga biik ay sensitive. Nagtatai sila karamihan ganyan. So mas maganda na mainit. Pero ang nakakaawa lang itong inahin kasi hinihingal. So walang problema yan. At nag-iwan ako guys ng dumalaga. Ito isa. Ayan ay 7 months old. At ito yung 6 months old. So gagawin ko itong inahin guys. Kasi naalala nyo guys yung inahin ko na isa na namatay lahat ang anak. Tatlong beses nang nag-hit. So, hindi nakakakuha. Tatlong beses na rin na AI at hindi rin nakakuha. So binenta ko na guys. Ang live weight nun guys ay 170, ay 180 live weight. Nanganak isang beses. Inaano na lang nila na oversize. O, di, ang ganda guys ng price. Ang halaga nun guys nung binili nila is nasa 28,000. So, ang bigat nun guys ay 166 kilos. So, napakabigat. At ito naman ay, ito nag-hit na. Kasalukuyang nag-hit. So, hindi ko muna i-ano. Ayan. Ayan, naglalandi yan guys. So, hindi ko muna siya i-ano kasi first time. Hintayin ko yung second time. Ito guys, ito ay naglandi na rin minsan. Hihintayin ko pa yung pangalawang paglandi niya. Pero hindi pa siya naglalandi. So, this is ready for breeding na ito guys. Ready na siya. Waiting lang sa kanyang pag-hit ulit. Para ma-AI. AI din. AI lahat ang gamit ko guys. Hindi ako na gumagamit ng bore. Kasi dito sa amin ay mahirap ang bore na bababa dito. Kasi nandito kami guys sa gitna ng palayan at maisan. So, ang ginagawa ko dito guys sa aming bagong panganak na baboy ay pinapabayaan lang namin guys. Nakababad sila sa kanilang inahin. Hindi na per oras ang pagpapadede namin sa kanila. Naka-unli dede sila guys. Kaya magsuso yung nagugutom. Para, alam niyo guys, kasi pag ganito na nakababad sila sa kanilang inahin, hindi sila nag-aagawan. Kung sino yung nagugutom, doon ang nakatutok sa dede.
Kasi pag every ano na nihahiwalay mo sila at ilalagay mo lang sila bago mo sila pakakainin, ay nag-aagawan sila. So, may mga hindi nakakadede, meron yung ano. So, mas maganda yung ganyan guys. Yung ibabad nyo sila sa kanilang inahin. Basta bantayan lang kasi kung minsan yung mga iba nadadaganan, lalong-lalo na itong inahin ko guys, napakalaki. Ayan. Ang laki niya guys, sobra. Ito ang pinakamaganda at pinakamalaki kong inahin na na-breed. Kaya i-breed ko ito hanggang maganda pa ang kanyang performance ng katawan. Kasi napakaganda guys. For the first time guys na nakapag-produce kami ng ganito kadami na biik. Halika! Ang ganda nila guys. Ayan. <laughs> Ay! <laughs> Very nice. Very cute. Ang bibigat na nila. 3 days pero ang bibigat nila guys. Napakasaya pag ganito <laughs> ang anak ng ating mga inahin, di ba? Kahit nakatutok na lang ako sa kanila, okay lang. So, hanggang yun na lang guys. At maraming salamat. Thank you for watching. <laughs> And have a nice day guys. Ito, maganda ito. Ito ay babae guys. Baka gawin ko itong inahin.